Hello mga mare! Gawa tayo ng Christmas lantern. Ito yung ating mga gagamitin. Styro siya na plate. At syempre, gagamit tayo ng glue gun. Mabuti na lang mga mare, naka-order ako ng glue gun sa Shopee. Kailangan pala namin kapag may project yung mga anak ko. Ito na nga, magsimula na tayo mga mare. Gamit ang dalawang styro na plate. Idikit natin ng maayos para hindi siya matanggal mga mare. Napakamura lang pala nitong aking glue gun mga mare. At syempre, maglalagay tayo ng mga colored paper. At ito nga, hinati-hati ko na. At naumay na. Hindi na gumamit ng gunting si Mare. <laughs> Pinunit na lang sa kamay. <laughs> Naumay na sa kakagunting. Ganyan lang mga mare, ganyan lang ang style ng aking simpleng parol. At idikit. Ayan. Ano lang ito mga mare, tatlong color lang. Ayan. At ginupit-gupit ko siya ng maliliit. Depende sa size na gusto ninyo mga mare. Ayan. Ito naman tayo sa kulay green. Ayan na nga, kinamay ko na naman mga mare. Naumay na ako kakagunting. Parang mas mabilis pa yung kamay ko kaysa sa paggugunting. Ayan. Ayan na mga mare. Dito naman tayo sa blue. Ayan. <laughs> Ganyan lang kaliliit mga mare. Bali yung, ayan na, yung aking dinikit. Bali yung nagamit ko lang dito, mga ano lang, <clears throat> 1/4 lang sa bond paper, ay sa ano, sa color paper. Bali 1/4 lang. Bawat color. Yung 1/4, pinaghati-hati ko ng apat. Yun.
Ganyan lang kasimple, mga mare. Siyempre, yung kabila naman yung aking dinikitan. Kabila naman ito. Ganun din yung ginawa ko. Parehas na dikit. Para baliktaran, maganda. Buti na lang, mga mare, naka-order talaga ako ng aking glue gun na murang-mura lang sa Shopee. Nabili ko lang ito ng ano, 29 peso sa Shopee. Akala ko nga laruan lang, mga mare, kasi na ang mura-mura. Ayan na, mga mare. Ang ganda. Kabilaan na, oh. Dinikitan ko pa ng medyo, ano, dulo kasi para matibay talaga. Ang kulit ko, mare, oh. <laughs> At syempre, lagyan natin ng mga arabol. Mabuti na lang may mga Christmas decorate ako na ano, na naitabi. Hindi naman ito mga brand new, mga ano lang ito, dapat itatapon ko na ito kaya mga putol-putol siya. Mapapakinabangan pa pala, mabuti hindi ko pa naitapon, mga mare. Ayan. Pwede ko pala siya i-decorate dito. Eh, mga putol-putol na ito, mga mare, kasi plano ko na talaga itapon. Mabuti na lang naitabi ko. At hindi na ako bumili ng ano, Christmas decor. Kaso, mga putol-putol lang ito, mga mare, kaya pilit kong ididikit-dikit. Gamit ang aking glue gun, syempre. Para naman magkaroon ng itsura yung aking Christmas lantern. Anyway, project pala ito ng aking anak, bunso. Hindi naman niya kayang gumawa ng ganito eh. Kaya syempre, si Mami na lang ang gumawa. Sige, tirada, mare. Pinawisan ako dito, mga mare. <laughs> Kasi first time kong gumawa ng Christmas lantern.
Sinabi kasi ng teacher niya, kailangan daw gumawa ng Christmas lantern na gamit yung paper plate. Eh, naghahanap naman kami mga mare dito ng paper plate. Hindi naman kami nakahanap. Mabuti na lang meron akong styro na plate dito. Nakita ko. Nakakalkal din ako. Ayan, yun na lang yung ginamit namin. Pwede naman pala siya. Ang hirap kasi maghanap dito ng ano. Yung grocery kasi namin dito, minsan naubos yung mga tinda nila kaya kami nakahanap. Pero mas okay naman pala siya mga mare kasi tumatayo talaga siya ng maayos. Hindi siya nayuyupi-yupi katulad ng paper plate. Itong styro plate, talagang ano siya, matigas. Kaya ang bilis-bilis kong nakagawa mga mare. Gawa-gawa lang ng paraan. Mga scrap. <laughs> Ayan na. Wow. Iyan na yung aking finished product. Ayan. Ang ganda mga mare. Simple lang yan. Oh. Meron na akong ano. Siyempre, lalagyan din natin ng tali yan. Para maitali dun sa school. Ayan na mga mare. Finished product. Ang ganda, di ba? Maraming salamat sa inyo mga mare.